Ngayong araw na to ay may na-discover ako na nagtitinda ng masarap na Korean food na aesthetic ang lutuan. Meron sila ditong iba't ibang Korean noodles, fish cake on stick na nilagyan ng spicy cheesy oden. Sarap niyan mga chong. Meron din sila ditong spicy cheesy tteokbokki na overload sa lasa. Grabe nga to mga chong eh. Nilagyan pa ulit ng cheese sa ibabaw. Meron din sila ditong spam musubi na for only eighty pesos eh siguradong uuwi kang nakangiti. Ito nga pala yung aesthetic na lutuan na sinasabi ko sa inyo. Tuturuan ko kayo. Mamimili muna kayo ng noodles na lulutuin tapos kukuha kayo dito ng ibang add-ons. Bali, Japaghetti nga pala yung napili namin, tapos naglagay lang kami ng sausage, crab stick, at fish cake. Ilalagay nga lang pala sila sa isang lagayan, tapos ilalagay lang sila dito sa aesthetic na lutuan. Yung one, two, three, four nga pala dyan, nag-i-indicate kung gaano karaming tubig yung ilalagay mo. Pag kumukulo na siya, eh halu-haluin nyo lang siya hanggang sa maubos yung oras. After nun, i-drain ng tubig tapos ilagay na lahat ng mga pampalasa. Tapos imekos-mekos nyo na hanggang sa mahalo ng mabuti. Tapos ayan na. O diba, itsura pa lang nakakagutom na. Meron din pala sila dito ang ino-offer na Korean drinks gaya netong Welch strawberry at grapes.
Oni Tteokbokki. Ano kaya meron dito? Puntahan nga natin yan. Hi ma'am, kayo po yung may-ari ng Oni Tteokbokki?
Yes.
Ano po yung mga ino-offer niyo dito, ma'am?
Um, chi- uh, spicy cheesy tteokbokki, spicy cheesy odeng, fish cake on stick, spam, uh, spam musubi, eh, tsaka ramen.
Sige ma'am, pa-order ako ma'am nung bestseller niyo dyan. <laughs>
Dito lang pala yan sa Oni Tteokbokki, two four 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 M De La Cruz, Pasay City. Open sila Monday to Saturday, five P M hanggang eleven P M. Ito nga pala yung menu nila, check nyo na lang.
So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Pasay para subukan yung Oni's Tteokbokki. Grabe to, mga Korean food. Meron sila ditong Japaghetti for only ninety pesos, tapos pwede kang magdagdag ng mga add-ons. Meron din sila ditong Spam Musubi for only eighty pesos mga chong, di ba? Meron din sila ditong spicy cheesy tteokbokki na mixed with fish cake. Grabe, oh. Tingnan mo yung itsura niya, no? Diba? Nakakagutom. Tapos meron sila ditong fish cake on stick for only sixty pesos lang. Oh. Tingnan mo, oh. Diba? Tapos meron din sila ditong Welch, mga Korean drinks, diba? Subukan na natin. Subukan muna natin itong pinagmamalaki nila na Spam Musubi. Grabe, oh, itsura nito. Itsura pa lang, nakakagutom na. Try na natin. Grabe, napakasulit ng lasa niya. Lasang-lasa mo yung yung mayo na nilagay, yung spam. Tsaka ano siya, no? Parang combination siya ng lasa ng Korean and Filipino na. Grabe, isa pa. Nabitin ako eh. Mm. Ito naman yung cheesy tteokbokki nila. Siyempre, haluin na natin muna yan. Mix-mix to eh. Mix ng tteokbokki tsaka fish cake. Subukan natin. Sa Pilipino, pag tinignan mo, kala mo kare-kare lang, no? Pero ano to? Korean. Mga tsura niya, no?
Mm. Ano siya? Cheesy na medyo maanghang. Tapos ang sarap ng lasa niya. Grabe. Ang ganda ng combination niya. First time ko nakatikim ng ganito. Meron lang, di ko na pala kailangan pumunta ng Korea. Dito lang pala sa M. De La Cruz, Pasay. <laughs> Meron na nito. Subukan naman natin tong fish cake nila. Yung fish cake nila dito, yung owner mismo ang gumawa ng timpla niyan. Try, try na natin. Hmm. Ang sarap. May, may konting spicy rin siya. Kasi ganoon naman ang mga Korean, di ba? Mahilig sa spicy. Ayos to, eh, mahilig ako sa spicy. Mm. Ito naman yung Japagetti nila. Actually, marami kang pwede pagpilian ng mga noodles doon. So, ito daw yung bestseller nila. At ito yung gusto, ito yung highly recommend ng owner. So, try na natin. Bali, naglagay lang kami dito ng crab stick, fish cake, tapos sausage. Bali, yung extra add-ons niya is nag-range from twenty-five to thirty pesos. Subukan na natin. Mm. Ang sarap. Samahan natin sausage. Mm. Ang sarap nga nitong, ang sarap nga nitong Japagetti. Hindi siya ganun kaanghang. Si Bebe Girl nagugutom na, hindi ko siya titirahan nito. <laughs> Sorry! Subukan naman natin tong Korean soda nila, uh, Welch grape flavor and strawberry flavor. Try muna natin tong grapes. Mm. Sarap. Ano siya? Uh, para siyang Sprite na nilagyan ng grapes. Ganun ang lasa niya. Strawberry naman. Mm. Sa dalawa ang mas gusto ko, ito. Gusto ko siya.
Tagal mag-isip ah.
Siyempre, parehas masarap eh.